Tatlong Pinay O F W sa Hong Kong, arestado ng mga pulis dahil sa pinagbabawal na ginagawa nito sa loob ng kanilang tent. Ito nga ay nangyari sa tapat ng Post Office Central kung saan nakitang nakatayo ang kanilang tent. Ayon sa balita, ilang beses na nga raw binalaan ng kapulisan ang mga nasabing O F W pero paulit-ulit pa rin nilang ginagawa ito. Ano nga ba ang ginagawa nila kabayan noong mga oras na iyon? Bakit sila inaresto sa loob ng kanilang tent? At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
Kawawa naman, nahuli sila, oh. Kinalkal na yung loob ng tent, oh. Nagluluto kasi sila. Alam nila bawal yan, eh. Ayan, kinalkal na. Naktuhan na, naktuhan kasi nagluluto sila sa loob. Ayan, kinuha lahat yung mga ano, niluluto. Mga ano, banana cue pala yun. Turon. Ayan, wala, nahuli na, naktuhan na. Ayan, kinukuha na yung I D niya. Ayan. Ayan, kinuha na, dinala na sa ano, presinto. Ano yung babae, parang naka-ordinary din pala yun, ah.
Oo, yung, hindi naka-uniform.
Yung isang babae, hindi naka-uniform ang nakakita, oh. Ayan, sinakay na. Dinala na.
Marami pa rin talaga sa iba nating kababayan ang talaga namang nagpapasaway kahit na nasa ibang bansa. Yung alam na nilang bawal ay sige pa rin at uulit-ulitin hanggat hindi sila nahuhuli. Alam niyo namang mga kabayan na ang pagluluto sa loob ng tent ay napakadelikado dahil pwede nga itong magresulta sa isang sunog at kung mamalasin ay pwede pa kayong makadisgrasya ng ibang tao. Alam natin dyan sa Hong Kong ay pangkaraniwan na ang mga ganitong senaryo kung saan nagtatayo ng tent o naglalatag ng banig ang ibang O F W sa isang lugar para makapagpahinga at ma-enjoy ang araw na kanilang day off at para makasalamuha na rin ang iba nilang kapwa O F W. Pero sana huwag nating gawing dahilan ang ating mga day off para gumawa ng mga bawal. Dahil katulad nitong sila kabayan, hindi nga lang sila basta arestado. Siguradong damay na rin dito ang kanilang trabaho. Kaya naman, huwag tayong pasaway mga kabayan. At kung nagustuhan mo ang videong ito at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.